Inaasahang kikilos si Pepito ng pakanluran hilagang kanluran sa loob ng susunod na 3 araw bago lumihis ng kanluran hanggang kanluran timog kanluran mula hapon ng Lunes, 18 ng Nobyembre hanggang madaling araw ng Huwebes, 20 ng Nobyembre. Habang patuloy na lumalakas si Pepito, posibleng umabot ito sa kategoryang Super Typhoon sa loob ng susunod na mga oras bago ang landfall, na magdadala ng malalakas na hangin, matitinding pag-ulan, at mapanganib na storm surges. Bagamat inaasahan ang bahagyang paghina nito matapos ang unang pagtama sa lupa, mananatili itong isang malakas na bagyo habang tumatawid sa bansa. Ang paghina ay inaasahan bukas habang tumatawid ito sa kalupaan ng gitnang Luzon at maaaring bumaba sa kategoryang severe tropical storm sa oras na makarating ito sa West Philippine Sea sa Lunes. Mahalaga ring tandaan na ang malalakas na hangin, matitinding pag-ulan, at mga storm surge ay maaaring maranasan sa mga lugar na labas ng inaasahang landfall point, kaya't posibleng maapektuhan ang mas maraming lugar sa labas ng tinutukoy na landas ng bagyo. Pinapayuhan ang mga residente na manatiling alerto at handa para sa posibleng paglikas, lalo na sa mga mabababang lugar at mga lugar na madaling bahain habang patuloy na lumalapit ang bagyo sa kalupaan. Mag-ingat po ang lahat. Bagyong Pepito, magiging super typhoon na sa mga susunod na oras habang tinutumbok ang Catanduanes. May mga lugar na rin na nakararanas ng storm surge dahil sa papalapit na bagyo. Huling namataan ang Bagyong Pepito sa layong 235 kilometro silangan ng Catarman, Northern Samar. Taglay nito, lakas ng hangin aabot sa 175 kilometro bawat oras at pabugsong 215 kilometro bawat oras at kumikilos ito pa northwestward sa bilis na 25 kilometro bawat oras. Itinaas na ng PAGASA ngayon ang tropical cyclone wind signals sa maraming lugar sa bansa, lalo na sa Metro Manila, ilang bahagi ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, at Caraga Region dahil sa Typhoon Pepito. Ngayon ay nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa Catanduanes, eastern portion of Albay, eastern portion of Camarines Sur, easternmost portion of Sorsogon, eastern portion of Northern Samar, at ang northernmost portion of Eastern Samar. Nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 naman sa nalalabing bahagi ng Camarines Sur, nalalabing bahagi ng Albay, nalalabing bahagi ng Sorsogon, Ticao Island, Camarines Norte, ang northeastern portion ng Quezon.
including Polillo Islands, northern portion ng Eastern Samar, northern portion of Samar, at nalalabing bahagi ng Northern Samar. Nasa ilalim naman ng Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 ang nalalabing bahagi ng Masbate, kasama ang Burias Island, Marinduque, Romblon, nalalabing bahagi ng Quezon Province, Laguna, Rizal, Cavite, Batangas, Metro Manila, Zambales, Bataan, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, Isabela, Mainland Cagayan, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, nalalabing bahagi ng Eastern Samar, nalalabing bahagi ng Samar, Biliran, ang northern at central portions of Leyte, ang northeastern portion of southern Leyte, ang northernmost portion of Cebu, ang northernmost portion of Iloilo, at ang northern portion of Dinagat Islands.
Signal number 1 ang Masbate ta. Signal number 1 na.
Sa kasalukuyang track nito, mas malaki ang posibilidad na maglandfall si Pepito sa Catanduanes ngayong gabi o bukas ng madaling araw. Gayunpaman, hindi rin isinasantabi ang posibilidad ng landfall sa silangang baybayin ng Camarines Sur, Albay, or Sorsogon sa parehong oras, o sa silangang baybayin ng Quezon o Aurora bukas ng hapon o gabi. Pagkatapos ng landfall, inaasahang tatawirin ni Pepito ang Luzon na direktang maapektuhan ang Bicol Region, Quezon, mga lalawigan ng gitnang Luzon, Benguet, La Union, at Pangasinan bago ito lumabas sa West Philippine Sea bukas ng gabi o Lunes ng umaga.
Yay.
Ang Bagyong Pepito ay patuloy na lumalakas habang papalapit ito sa Bicol, na nagdadala ng malaking banta sa ilang bahagi ng Luzon sa susunod na 48 oras. Ayon sa pinakabagong forecast, inaasahang kikilos si Pepito ng pakanluran hilagang kanluran sa loob ng susunod na 3 araw bago lumihis ng kanluran hanggang kanluran timog kanluran mula hapon ng Lunes, 18 ng Nobyembre hanggang madaling araw ng Huwebes, 20 ng Nobyembre. Habang patuloy na lumalakas si Pepito, posibleng umabot ito sa kategoryang Super Typhoon sa loob ng susunod na mga oras bago ang landfall, na magdadala ng malalakas na hangin, matitinding pag-ulan, at mapanganib na storm surges. Bagamat inaasahan ang bahagyang paghina nito matapos ang unang pagtama sa lupa, mananatili itong isang malakas na bagyo habang tumatawid sa bansa. Ang paghina ay inaasahan bukas habang tumatawid ito sa kalupaan ng gitnang Luzon at maaaring bumaba sa kategoryang severe tropical storm sa oras na makarating ito sa West Philippine Sea sa Lunes.
Grabe dami sa naman
Mahalaga rin tandaan.